Isang mapagpalang araw sa iyo kaibigan at sa lahat ng nanonood sa bidyong ito. Lahat-lahat naman tayo mayroong pananaw sa buhay, may pangarap sa buhay, may gustong abutin, may gustong gawin. Kaya kapag gusto kang umangat, kailangan lang natin ang sipag at tiyaga. Yan lang po ang magiging puhunan natin kung ikaw ay wala pang naiipundar ngayon. Kaya huwag kang umasa sa ibang tao. Ang asahan mo ay yung Panginoon at yung kakayahan mo. Alam kong may kakayahan ka, kaya simulan mo ang iyong pananaw sa buhay. Gawin mo kung anong tama para sa iyo, para sa iyong kinabukasan, para sa iyong pangangailangan. Kaya huwag kang matakot magsimula. Huwag kang matakot gumawa para sa kinabukasan mo. Ka- dahil darating ang panahon na tayo rin ang makikinabang sa ating kasipagan, sa ating pagtitiyaga. Kaya simulan mo kahit anong pwede mong simulan, basta't galing sa puso mo, huwag kang matakot kung ano man ang sasabihin ng iba, isipan ng iba, ang importante, ginawa mo para sa iyong sarili. Huwag mong isipin kung anong masasabi ng mga tao. Ang isipin mo, yung kinabukasan mo. Lahat ng mga matataas na tao, nagsimula sila sa maliliit. Lahat ng mga yumayaman, nagsimula muna sila sa kahirapan. Kaya tuloy mo lang, paglaban mo lang ang sarili mong kapakanan. Kaya huwag kang mag-isip ng mga negative. Huwag, huwag mong sabihin wala akong pera, wala akong puhunan, wala akong kapital, wala akong magawa. May magagawa ka kapatid. Maraming pwedeng tumutulong sa iyo, kapwa-tao mo. Pwede kang uh, magpa-advise kung anong mang pangangailangan mo, yung pagsimu- pangsimula ng iyong gagawin. Mag-farmer ka man, mag-alaga ng kung ano-ano, hayop, manok, kambing, baboy, pwede yan. Simulan mo sa maliliit na negosyo. Yan lang po. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.